Saan nyo gusto kumain dito? Ayan, Sipag Villar guys. Ito, marami pala dito mga kainan guys. Oh. Maghanap muna kami ng mga kainan kung saan ba ang masarap o ano ang hindi masarap. Pero sa tingin ko, lahat yata siguro dito ng mga kainan natin, puro masasarap ito. Diba? Ayan guys, kung kahit saan kami magpunta rito guys, dito sa lugar na to, ayan, puro mga kainan to. Ayan, oh, puro kainan. Marami kang pagpipilian dito. Ayan, kung gusto nyo ng ganito, may manok, may chicken, may siopaw. Ito, pili lang kung ano magustuhan nyo. Pili-pili lang dito guys kung anong mapusuan yung kainin. Dito sa lugar na to, talagang maraming pagkain. Kung ano-anong klaseng pagkain nandito guys, ikaw lang mamimili kung anong matitipuhan mo. Ayan guys, may mga Dimsons TV, sa ito. Ito guys, oh. Naghahanap lang kami guys ng anong matitipuhan namin pagkain. Siyempre, lahat naman tayo. Ayan, coffee. Ayan guys, coffee guys. Ano, pasok kayo sa coffee. O dito naman, ito kung gusto mo ng buko, ito buko. Buko, tapos dito naman tayo. Ngayon, ang kinalabasan natin nakakain, doon na tayo sa Jollibee. Sa Jollibee, burger lang, minute burger pwede na. Ah, di ba? Maraming kumakain, oh. Oh, tingnan mo naman, oh. Maraming kumakain dito, oh. Marami pang bakante mga table. Masarap dito. Marami pang magaganda. Magagandang mga chicks pa na dito nang kumakain. Marami rin pogi. Lalo na yung cameraman, pogi. O, di ba? O, tingnan mo si Denver, oh, tumatawa. Ang sose, yan sana. Ito ang kinalabasan guys, Jollibee. Dito tayo kakain guys, oh, di ba? Jollibee is everyday happy. Yan, dyan kami kakain guys. Kakain kami ng, alam mo na siguro, tingnan mo na marami ko. Hi, hello! Oh, tingnan mo guys, oh. Mga viewers natin. Okay. Hello, hello, hello. Oh, di ba? Oh, ang daming, oh, kakain tayo, kakain tayo, kakain. Oh, dito tayo kakain. Ito kinalabasan natin, guard. Excuse me, ha? Okay.
Wala tayo.
Oh.
Dito.
Ayan guys, dito tayo kakain sa mga Jollibee. Ano. Kitang-kita nyo naman guys. So, tingnan mo, mamimili lang kayo kung ano gusto nyo pagpipili at pagkain. Sa tingnan mo lang guys, napakarami na kumakain. Oh, pipili na tayo kung anong kakainin natin. Ay, pipili tayo, pipila kung sino yung kakain dyan. Oh, pipila tayo ha.
Uupo muna tayo guys kasi nangangalay tayo. Order lang tayo mamaya, ano. Hanap lang tayo ng papipistuhan. Ito, ito, ito. Oh, di ba? Oh. Ayos, di ba guys? Oh.